Paano nga ba binomba ng U S ang tatlong nuclear sites ng Iran? Noong June twenty-two, twenty twenty-five, inilunsad ng Estados Unidos ang isang malawakan at koordinadong operasyong militar na tumarget sa tatlong pangunahing nuclear facilities ng Iran, ang Fordow, Natanz at Esfahan. Ayon sa Pentagon, layunin ng operasyon ang pigilin ang ambisyon ng Iran na magkaroon ng sandatang nuklear. Ang mga airstrike ay isinagawa bilang tugon sa tumitinding tensyon sa rehiyon at sa mabilis na pag-unlad ng programang nuklear ng Iran. Linggo ang ginugol sa paghahanda ng operasyong ito na isinagawa sa mahigpit na koordinasyon ng Israel na nauna nang nagsagawa ng sarili nitong limited airstrike. Gumamit ang U S ng satellite intelligence, cyber surveillance at drone reconnaissance upang tukuyin ang eksaktong lokasyon ng mga target, lalo na ang mga underground facility. Ang pangunahing hamon ay ang pagsira sa malalalim na underground centrifuge halls, lalo na sa Fordow na nakabaon sa ilalim ng bundok. Tinawag ng Pentagon ang operasyon na Midnight Hammer. Pinagsanib ang lakas ng air power at long-range cruise missiles mula sa dagat. Ang airstrike operation ay isinagawa madaling araw ng June twenty-two oras sa Iran. Pitong B two Spirit stealth bombers ng U S ang lumipad mula sa Whiteman Air Force Base sa Missouri. May dala silang G B U fifty-seven Massive Ordnance Penetrators or M O Ps, mga bombang may timbang na thirty thousand pounds na kayang sumira sa daan-daang talampakang lalim ng simento at bato. Kasama ng mga bomber ang F twenty-two Raptor at F thirty-five Lightning na nagsilbing escort at nagbigay ng proteksyon, electronic jamming at real-time intelligence. Gumamit din sila ng K C one thirty-five tankers para sa refueling habang lumilipad patungo sa mga target. Una ay ang Fordow Nuclear Facility, matatagpuan sa ilalim ng bundok malapit sa lungsod ng Qom. Ang Fordow ang pinakamahirap tamaan, kaya't gumamit ang U S ng twelve bunker buster bombs upang pasabugin ang mga pangunahing pasilidad sa ilalim ng lupa. Dalawa sa mga ito ay dumaan pa sa mga air vent upang makarating sa loob. Pangalawa ang Natanz Enrichment Center. Bahagyang nasira na ng Israel ang Natanz ilang araw bago ang U S airstrike. Dagdag pa rito, naghulog ang U S ng dalawang M O Ps at nagpakawala ng Tomahawk cruise missiles mula sa submarino. Target nito ang mga centrifuge halls, power stations at support buildings. Ang pangatlo ay ang Esfahan Nuclear Complex. Ang Esfahan ay ginagamit sa uranium conversion at fuel processing. Tinamaan ito ng Tomahawk missiles mula sa mga barko at submarino ng U S Navy sa Persian Gulf. Nasira ang maraming laboratorio at processing facilities.
Makikita sa satellite images ang malawak na pinsala sa ibabaw ng Natanz at Esfahan at malaking crater sa paligid ng Fordow. Gayunpaman, ayon sa mga intelligence report, nailikas na ng Iran ang ilang uranium at kagamitan bago pa ang airstrike bilang paghahanda. Sinabi ng U S na ang pag-atake ay nagresulta sa pagkaantala ng programang nuklear ng Iran ng anim hanggang labindalawang buwan. Ipinahayag ng Pangulong Donald Trump na matagumpay ang operasyon at tinawag itong matatag at kinakailangan. Samantala, nagbanta ang Iran ng ganti at tinawag ang aksyon ng U S na isang paglabag sa internasyonal na batas. Iniulat ng International Atomic Energy Agency na walang lumabas na radiation sa mga apektadong lugar at walang panganib sa kalapit na mga populasyon. Ang operasyong ito ay nagmarka ng isang seryosong pagtaas ng tensyon sa pagitan ng U S at Iran. Bagaman matagumpay sa taktikang layunin, nananatiling bukas ang usapin sa pangmatagalang epekto nito sa kapayapaan, diplomasya at seguridad sa Middle East.